Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan sa abroad at sa ibang panig po ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat o araw man, anumang oras na papanood po ninyo ito pong ating video. So, pero bago lahat, ako po ay humihingi po ng inyong suporta na huwag po kayong mag-skip ng ads nang sa ganon tayo po ay makasurvive dito po sa ating programa. No? So, siyempre sa ating mahal na Pangulo, good morning po, PBBM, at sa ating First Lady, maging sa ating House Speaker Martin Romualdez, at siyempre sa lahat po ng mga matitino, tapat at tunay na lingkod bayan natin, magmula sa ating mga kapulisan, maging sa ating mga kasundaluhan, good morning po sa inyong lahat. Okay, sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin ito po naging balita po ng Abante News tungkol po sa isang bigatin na kontraktor na nai-involve po sa usapin ng anomaliyang flood control projects. So, babasahin ko lang po, mga minamahal ko mga kababayan, ano? Ito pong binalita po o naging balita ng Abante News. Okay. Sabi po dito, mga kababayan, umatras sa isang press conference ang sinasabing may-ari ng St. Timothy Construction Corporation na si Sara Discaya nitong Lunes, August 18. Base sa advisory ng organizer ng press conference sa Kamuning Bakery sa Quezon City, no holds barred umano ang press conference at pwedeng prangkahin ng tanong ang mga guest speaker kasama si Discaya. Gayunpaman, nang dumating ang takdang oras ng press conference nitong Lunes, ganap na alas 10 ng umaga, hindi nagpakita ang sinasabing may-ari ng St. Timothy Construction. Kabilang sa mga topic ng press conference ay ang issue sa flood control project, umano'y anomalya sa 2025 midterm elections at ang reklamo ni dating Negros Oriental Representative Jacinto Jing Paras laban kay Senadora Risa Hontiveros.
Ang St. Timothy ay tinukoy ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na number 3 sa top 15. So ibig sabihin, matindi to kasi top 3. Top 15 contractor na kumorner ng 20% ng 545 billion flood control project mula 2022 hanggang 2025. Ang number 2 na Alpha and Omega General Construction and Development Corporation ay sinasabing konektado rin sa mga Discaya. So ibig sabihin, number 2, number 3, mukhang iisang kumpanya lang yan. No? Siya pa rin ang, kumbaga, parang gumawa lang siya ng ibang pangalan, pero siya pa rin ang may-ari. Ipinatawag ni Pangulong Marcos si Discaya upang magpaliwanag sa dispalinghadong flood control project nito sa Calumpit, Bulacan. Kasi kung maalala po ninyo, pumunta po doon ang ating Pangulo kasama po ng gobernador ng Bulacan. At kanila pong nakita doon yung mga masasabi talagang maanomaliyang proyekto. Dahil sa nasaksihan ng ating Pangulo na tila tinipid ng husto yung paggastos sa nasabing proyekto. Kaya nalungkot po at nagalit po at nadismaya po talaga ang ating Pangulo sa kanyang nakita. Okay, si Discaya ay tumakbong mayor ng Pasig City noong Mayo 12, 2025 election, pero natalo kay re-electionist Mayor Vico Sotto. Itinanggi noon ni Discaya na siya pa rin ang may-ari ng St. Timothy. Okay, alam nyo mga kababayan, ano, sa totoo lang, kaya po natalo ito si Discaya. Tumakbo po to, tama po yung ano po ninyo. Tumakbo po ito ng mayor dyan sa lugar po ng Pasig City. Pero dahil sa kilalang kilala na po siya at alam na ng taong bayan kung ano yung kanyang galawan, ano yung kanyang pagkatao, hindi po niya natalo si Mayor Vico Sotto. Kasi saksi po ang taong bayan dyan sa Pasig City kung ano ang nasa puso ni Discaya kaysa kay Vico Sotto. Saksi din sila sa kay Vico Sotto na Totoo at tapat ang kanyang paglilingkod na walang halong anomalya. Alam nyo, yung mga ganitong uri ng tao na sanay na gumawa ng hindi maganda sa ganitong pamamaraan, mas bulok po yan pagdating sa serbisyo sa taong bayan. Sa totoo lang, mas bulok po yan. Kaya ang mga kababayan po natin dyan po sa Pasig City, hindi nila hinayaan na makaupo yan dahil siguradong mauubos lang po ang pera ng taong bayan sa babaeng ito. No? Kung makikita nyo po, <coughs> sorry, sa mukha pa lang nitong ni Discaya, eh makikita mo na talaga na walang magandang gagawin, walang matinong gagawin itong taong ito, no? So sinasabi ko lang po to dahil hindi po dahil sa gusto kong manira. Sinasabi ko po to dahil yan po ang totoo. Pasensya na po kayo ha. Kasi kung magsasabi lang po tayo dito na wala namang katuturan, eh mas mabuti pa sigurong matulog na lang tayo, no? So, yan po ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan, no? So, <clears throat> sa usapin po ng flood control projects, alam nyo, marami pong masasagasaan dito. At natitiyak ko na marami pong mananagot. Nitong mga nakaraang araw lamang po, mga minamahal kong mga kababayan, kung maalala po ninyo, nagsalita po si Tengco, no, tungkol po sa usapin ng flood control. At nagsalita din po siya base sa kanyang mga nalalaman tungkol sa mga katiwalian po dyan sa DPWH, no, na kung saan kasabwat po sila sa katiwalian ng mga ilang mga politiko na ginagamit po ang kanilang kapangyarihan para po makakuha na naglalakihang mga porsyento. Eh sa totoo lang, mas malaki pa yung porsyento nila eh, kung tutusin. Nung nalaman po't naimbestigahan, nakita po. Halimbawa sa 100, ang nagagastos po, kinuwenta nila sa 100%, halos 20% lang, 80% po ang naibubulsa. Kaya wag na po tayo magtaka kung bakit sa mga lugar natin, yung pantalan natin, imbis na mataas, maiksi. O, wag na tayo magtaka kung bakit yung mga kalsada natin sa ating mga probinsya ay bako-bako, butas-butas, dahil po sa ibinulsa na po ng ilang mga politiko yung budget para dyan. Yan po ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. Alam nyo, Natutuwa naman ako kasi ito yung time na makikita talaga natin na kumbaga sa isang taong nagwawalis sa loob ng tahanan, eh hindi lamang po yung loob ng tahanan niya ang nililinis niya, maging yung kanyang bakuran. Alam nyo, kapag malinis yung bakuran, yung paligid mo sa bahay mo, at malinis yung bahay mo, yun ay simbolo na ang nilalaman ng puso nung nakatira doon at kanyang isipan ay malinis din. May kasabihan tayo na makikita mo ang ugali ng isang tao sa pamamagitan ng kanyang ginagawa, di ba? Oo. So, kaya nga mga minamahal kong mga kababayan, kung narinig niyo po yung sinabi po ni Ping Lacson, no? Matindi rin po yung kanyang banat sa mga politiko. O, ngayon, may sinabi po ang ating Pangulo tungkol po sa mga nangungurakot sa pera ng taong bayan. No? Kung maalala po ninyo, sinabi po ng ating Pangulo na wala siyang sisinuhin. Bagamat pumalag po si Mayor Baste ng Davao City at sinasabi niyang duda ako sa sinasabi ni Bongbong Marcos kasi hindi naman tumatawag ng Pangulo yan eh. So duda si Baste na malabo yan, matatabunan lang yan ng ibang issue. Pero sa nakikita ko po mga kababayan, mukhang hindi naman. Kasi sa totoo lang, ang nagiging issue ngayon, bagamat iba-ibang pangalan ang lumalabas, pero iisa po ang pinupoint po niyan, iisa po ang pinatutunguhan at iisa lang yung motibo, no? Imbestigahan, hanapin, papanagutin yung mga politikong ginagamit ang kapangyarihan para lamang makakuha na naglalakihang mga porsyento sa mga proyekto dyan sa DPWH, no? Sa totoo lang, kung di ako nagkakamali, isa dito si Senador Bong Go sa maaaring maimbestigahan dahil nga sa kung maalala po ninyo si Senador Antonio Trillanes, eh, una na pong nagpahayag na kung saan ay Humakot ng napakaraming proyekto o daan-daang proyekto ito pong pamilya ni Senador Bong Go. So ngayon, hindi po yan makakahakot ng ganun karaming proyekto kung wala pong politikong nasa likod niyan. So siyempre, kanino ba sila hihingi ng proyekto? Kanino ba sila hihingin? Alangan naman sa ibang politiko. Eh natural ho, doon sa mas malapit-lapit, di ba? So kaya sa usapin po ng pag-iimbestiga ng katiwalian sa tungkol sa flood control projects, eh, mukhang marami po talagang masasagasaan. Kaya nga nagpapasalamat din ang Pangulo, lalong-lalo na po dito po kay Magalong, Mayor po ng Baguio City, na isa po sa nakikiisa sa magandang layunin po ng ating gobyerno ngayon na siyasatin, imbestigahan kung ano ang ginagawa o papaano ginagamit ng mga politiko yung kanilang mga kapangyarihan. So dito na malalaman ngayon kung sino-sinong mga politiko na ginagawang negosyo ang pagpasok sa politika. Ay sa totoo lang, mukhang balita ko nga, mismong si Mayor Magalong ay nag-anyaya sa ibang mga mayor na magkaroon ng sariling pagsisiyasat sa loob mismo ng kanilang munisipyo, no? O sa loob mismo ng bayan na kanilang pinaglilingkuran. So ito yung panahon, sa totoo lang, sa istorya po ng o kasaysayan ng Pilipinas, ngayon lang po ito mangyayari, no, na lahat ng mga hindi tiwali ay nagkakaisa para mag-imbestiga patungkol naman sa katiwalian ng ibang mga politiko na ang iniisip lamang po mga kababayan ay ang kanila pong sariling interes. At dito sa usapin na ito, sa mga katiwalian patungkol po sa flood control projects, ay malalaman po natin kung sino po ang mga tiwaling politiko na sakim sa pera at kapangyarihan. Tulad po ng sinasabi ko, malalaman po dito kung sino yung mga politikong negosyante, no? Malalaman natin dito kung sino yung mga politikong negosyante na nininegosyo yung kanilang kapangyarihan o yung kanilang katungkulan. So kaya nga, sa totoo lang, marami pong kabado ngayon. Kasi alam naman po natin na Ang magiging resulta nito, kung sakaling mapatunayan po na ang isang politiko ay nagkasala, nagnakaw, marami po siyang kasong kahaharapin. Ha? Eh kapag malaki-laking pera po yung ninakaw niya, mukhang marami pong magsasama-sama sa kulungan na iisa ang kaso o parusa. Tandaan natin na kapag ang pera po na ninakaw ng isang opisyal ay umabot ng 50 million pataas, malaki-laking ano po yan, pagdurusa sa kulungan, reclusion po yan. <laughs> 'Di ba? So, mukhang maliban dyan, eh, nakasulat po sa Article 11, kung di ako nagkakamali sa Section 15, no, ng ating saligang batas, na kung ilan yung kinuha o natuklasan na ninakaw ng isang politiko, yun ang kukunin ng gobyerno sa kanya. Eh pag natuklasan na ang ninakaw niya ay 100 bilyon, maliban na kukunin yung 100 bilyon na yan na ninakaw niya, makukulong pa siya. So mapupunta lang sa wala yung lahat ng pinaghirapan niya sa masamang paraan. So kaya doon sa mga politiko, tayo po'y lagi naman nananawagan dito sa ating programa na kung maaari, eh maging simbolo kayo ng katapatan. Maging simbolo kayo, maging huwaran kayo ng mga baguhang politiko. No? Para nang sa ganon ay makahabol naman sa kaginhawaan o sa pag-angat ang ating bansa o makasabay ang ating bansa sa kaunlaran na nakikita natin sa ibang bansa. Kasi kapag pinaghari natin at hinayaan natin na maghari sa bansang ito ang korupsyon, mukhang wala na tayong aasahan na pagbabago. Ang pagbabago, mga kababayan, nasa kamay nating mga Pilipino yan. Kapag hindi natin hinayaan na umupo sa kanyang katungkulan ang isang taong sakim sa pera at kapangyarihan, tayo po ay, kumbaga pupunta o dadako sa sinasabi po ng ating Pangulo, Bagong Pilipinas, no? So kaya sa mga kababayan po natin, at lalong-lalo na doon sa mga kontraktor po, ano, eh, mas maigi siguro kung sabihin nyo na kung sino yung nasa likuran ninyo at kung sino-sino yung mga politikong yan na gumagamit sa inyo, nakikinabang sa inyo, nang sa ganun matapos na yung paghihirap ng taong bayan. Dahil sa totoo lang, sa nangyayaring ito tungkol sa issue ng flood control, Eh mukhang marami pong, o iilan lamang pala, sorry, iilang tao lamang ang nakinabang dyan. Imbis na milyon-milyong Pilipino ang makinabang sa budget o sa national budget na dapat sana eh lahat, Luzon, Visayas, Mindanao ang makatikim niyan, eh mabibilang mo lang sa daliri ng iyong kamay at paa yung mga taong nakinabang dyan. Kumbaga habang naghihirap tayo, may mga mayayaman na mas lalo pang yumayaman at gumiginhawa habang tayo naman ay nagdurusa sa kahirapan. Kaya ipanalangin po natin ang programa po at ang ginagawa po ng ating Pangulo. Salamat po sa ano na rin sinabi po ni House Speaker Martin Romualdez. Tama po siya sa sinabi niya na dapat lahat ay hayag, walang itatago. National budget man yan, confidential man yan, intelligence fund man yan, o ano man mga proyekto yan na babudgetan ng gobyerno, dapat hayag sa taong bayan. Ngayon lang po mangyayari din yan na ang isang administrasyon ay nag-aalok na mayroong karapatan ang sino man na makita kung ilan, magkano, saan dadalhin o gagastusin yung pondo ng gobyerno para sa mga proyekto. So maganda po kung i-analyse nyo po, pag-aaralan ninyo, napakagandang proyekto, napakagandang mga maganda yung moves na pinapakita po ng administrasyong ito. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.